Ang American action movie na Man on Fire ay ipinalabas noong April 2004. Naitalang napakataas ng datos ng krimen sa iba't ibang panig ng Latin America, nangunguna na ang kidnapping for ransom, kung saan sa bawat isang oras ay halos may naiuulat na dinukot. At base sa mga police report, nasa 30% lang sa mga biktima ang nakakabalik ng buhay. Kaya kumuha ang mga negosyante at mayayamang personalidad ng kidnapping insurance. Nang sa ganun mababawi nila sa insurance company ang perang nawala sa kanila, kung sakali na sila ay makidnap. Isang araw, ang former CIA officer na si John Creasy ay pumunta sa El Paso, Texas, para dumalo sa birthday party ng kanyang kaibigan na si Paul Rayburn, na dati ring kasama ni John sa CIA. Naitanong ni John kung kumusta si Paul matapos nilang umalis sa serbisyo. Sinabi ni Paul na marami ng Chinese ang pumapasok sa Texas para doon tumira at magnegosyo, kaya maganda ang takbo ng kanyang security agency. Sa kanilang pag-uusap nabanggit ni John na mula nang umalis sila sa CIA, ay wala na siyang ibang inaatupag kundi pag-iinom. Samantala sa Mexico City, nakausap ng negosyanteng si Samuel Ramos, ang kaibigan ng namatay na ama ni Samuel, na abogado rin ng kanilang pamilya na si Attorney Jordan Calpos. Nagpaalala si Attorney Calpos na hindi pwedeng ma-renew ni Samuel ang kidnapping insurance kung wala pang tumatayong bodyguard para sa kanilang anak. Sinabi ni Samuel na nahihirapan siyang makahanap dahil hindi nagugustuhan ng kanyang asawa ang mga bodyguard na kanyang mga kinukuha. Ang sumunod na araw, inalok ni Paul kay John ang trabaho na maging bodyguard sa isang bata, na anak ng negosyante na may-ari ng planta ng mga sasakyan at kasosyo ang Ford Motor Company. Bagamat ayaw ni John, pinagbigyan niya ang hiling ni Paul na muling magtrabaho para maiwasan nito ang pag-iinom. Nakita ni Samuel ang resume ni John, napahanga ito dahil maraming pinagdaanang pagsasanay si John tungkol sa pakikipaglaban sa mga terorista. Nagtataka lang si Samuel kung bakit hindi sa gobyerno nagtratrabaho si John. Nagtapat si John na ang kanyang hilig sa pag-iinom ang problema. Tinanggap pa rin siya ni Samuel. Sinabi ni Samuel na huwag na lang ipaalam pa sa kanyang asawa ang pag-iinom ni John. Nang makarating sila sa malaking bahay ni Samuel, ipinakilala nito si John sa kanyang asawa na si Lisa. Nalaman ni Lisa na isa ring Amerikano si John. Natuwa si Lisa at tinanggap si John, dahil may tiwala si Lisa sa kapwa niya Amerikano. Tinawag ni Lisa ang anak nitong 9 years old na si Pita, at ipinakilala si John na magiging bodyguard ni Pita. Sa utos ni Lisa, sinamahan ni Pita si John sa tutuluyan nito. Sinabi ni Pita na ikalima ng bodyguard nito si John. Nagtanong din ito kung marami ng binantayan na bata si John. Sinabi ni John na yun palang ang una niyang pagtrabaho bilang bodyguard ng bata. Sa unang araw na paghatid ni John kay Pita papunta sa eskwelahan, sunod-sunod ang pagtatanong ni Pita tungkol kay John, na nakakairita kay John dahil hindi ito sanay makipag-usap sa bata.
Napansin ni John na palakaibigan si Pita, kahit ang security guard ng eskwelahan ay kakilala nito at ipinakilala si John, maging sa kanilang principal ay ipinakilala rin ni Pita si John. Habang may klase si Pita, hindi lumayo si John sa eskwelahan, nasa paligid lang ito at naghihintay. Nang papauwi na sila muling nagtanong si Pita kung masaya si John noong bata pa ito at kung marami din kaibigan si John sa eskwelahan tulad ni Pita. Pinagsabihan ni John si Pita na iwasan ang magtanong ng magtanong. Sinabi ni John na naroon siya para magtrabaho, hindi para makipagkwentuhan kay Pita. Sumama ang loob ni Pita sa narinig, nang huminto ang sasakyan biglang lumabas si Pita at nagmamadaling lumipat sa likod. Nabahala si John at nagmamadali din itong lumabas para protektahan si Pita. Kinagabihan kinausap ni Lisa si John, naabutan ni Lisa na umiinom si John at nagbabasa ng Biblia. Sinabi ni Lisa na hindi maiintindihan ni John ang pagiging makulit ni Pita, dahil wala pang anak si John, ibig lang ni Pita ang makipaglaro at makipagkaibigan. Sinabi ni John na binabayaran siya para protektahan si Pita, hindi ang makipaglaro. Tanggap ni John kung tatanggalin siya sa trabaho ni Lisa. Pero sinabi ni Lisa na tama si John, naniniwala siya na kayang protektahan ni John ang kanyang anak. Nang gabing iyon naparami ng inom si John, muli na naman niyang naalala ang mga ginawa niyang pagpatay noong nasa CIA pa siya. Kahit pinagsisihan na niya ang lahat, patuloy pa rin siyang inuusig ng kanyang konsensya. Kinuha ni John ang baril at kinalabit, pero hindi ito pumutok. Sa isip ni John hindi para sa kanya ang bala, kaya itinago na muna niya ito. Ang mga sumunod na araw nagpatuloy sa pagtrabaho si John, pero minsan may napansin si John na may isang sasakyan na sinusundan sila. Humiram si John ng lapis kay Pita, pero nahirapan siyang maisulat ang plate number dahil nakatuon siya sa pagmamaneho, habang si Pita mabilis nitong naisulat ang plate number. Pagdating sa isang kanto, nilampasan na sila ng sasakyan. Sinamahan ni John sa swimming practice si Pita, nakita ni John na mahilig sa paglangoy ang bata, porsigido din itong matuto at manalo, pero nang matapos ay naging pangatlo lang ito. Habang papauwi na sila, nakita ni John na malungkot ang bata kaya sinabi ni John na magaling lumangoy si Pita. Sinabi ni Pita na kung sa practice hindi siya nananalo dahil mabibilis ang mga kalaban, lalo na sa darating na swimming competition. Sinabi ni John na si Pita ang pinakamabilis lumangoy, pero pinakamabagal tumalon sa tubig, kaya dapat yun ang pag-aralan ni Pita. Natuwa si Pita, sa unang pagkakataon nakatanggap siya ng papuri sa kanyang hilig sa paglangoy. Ang sumunod na araw, umalis si Samuel at Lisa para mag-attend sa business conference nila sa Amerika ng ilang araw. Sinimulan ni John na turuan si Pita, sinabi ni John na nagugulat si Pita sa putok ng starting gun, dahilan para maunahan siya ng iba sa pagtalon sa tubig, kaya sinanay ni John si Pita na hindi matakot sa malalakas na tunog. Dahil wala si Lisa, napilitan na rin si John na tumulong sa mga assignment ni Pita, na nauuwi na sa kanilang masayang kwentuhan dahil doon napapangiti na rin si John.
Mula noon araw-araw nang nakaagapay si John sa bata, nalilibang din ito sa pagtuturo kung ano ang mga dapat gawin ni Pita. Hanggang makauwi na sina Lisa, napansin ni Lisa na nabago ang isip ni John, na ang pagiging bodyguard lang ang kanyang trabaho. Nakita ni Lisa na parang anak na ni John ituring si Pita. Sa araw ng swimming competition, kabado man si Pita, pero ipinamalas pa rin ito ang kanyang natutunan sa mga itinuro ni John. At gaya ng inaasahan ni John, si Pita ang nag-champion sa competition ng kanilang eskwelahan. Tuwang-tuwa si Pita, pero mas natutuwa si John dahil pakiramdam niya ay bigla siya naging tatay, at nagkaroon ng masayahing anak tulad ni Pita. Dahil busy sa trabaho si Lisa at Samuel, si John na rin ang sumama kay Pita para mamasyal. Minsan isinama ni John si Pita na makakwentuhan sina Paul. Tuwang-tuwa si Pita, isang kwintas ang ibinigay ni Pita kay John bilang pasasalamat. Sinabi ni Pita na galing sa kanyang baon ang pinambili niya ng kwintas ni St. Jude, ang patron ng pag-asa. Natutuwa naman si Paul, dahil nakita nito na masaya si John sa bago nitong trabaho. Nang gabing yun, nagpasya si John na itigil na ang pag-iinom, napagtanto niyang may pag-asa pa para magkaroon muli ng kabuluhan ang kanyang buhay. Makaraan ng ilang linggo, kinausap ni Pita ang kanyang ama at sinabing ayaw niyang pumunta sa piano lesson, dahil mas gusto niya ang swimming lesson. Pero hindi pumayag si Samuel, sinabi nitong ipina-enroll na niya si Pita sa isang magaling na piano teacher. Ang sumunod na araw inihatid ni John si Pita para sa piano lesson nito. Nabanggit ni Pita na naisulat niya sa kanyang diary ang plate number ng sasakyang bumuntot sa kanila noon. Sa isang bahay inihatid ni John si Pita, isang oras lang ang piano lesson kaya naghintay na lamang si John sa labas. Makaraan ng isang oras, napansin ni John ang pagdating ng dalawang police mobile na hinarangan ang magkabilaang kalsada, para walang sasakyan na makapasok sa kinaruroon ng kalye ni John. Nakaramdam ng peligro si John hanggang makita niya ang pagdating ng sasakyang bumuntot sa kanila noon. Naalarma si John pero nakita niyang lumabas na si Pita. Sumigaw si John na bumalik si Pita sa loob. Pero sa pagkabigla, hindi agad nakakilo si Pita. Kaya agad nagpaputok si John at alam na ni Pita ang ibig sabihin kaya mabilis itong tumakbo palayo. Pero biglang binaril ng isang pulis si John, mabilis na gumanti ito ng putok at tinamaan ang pulis. Sumunod noon pinaulanan na ng bala si John ng mga armadong lalaki, lumaban ito at tatlo ang kanyang napatay. Pero dahil sa magkabilaan ang mga kalaban, muling tinamaan si John. Nakita ni Pita ang pagbagsak nito, nagmamadaling tumakbo si Pita pabalik at umiiyak na nilapitan si John. Habang nanghihina si John, nasaksihan pa rin niya ang sapilitang pagkuha kay Pita, gusto man niyang pigilan pero hindi na niya magawang makakilos, hanggang mawala na siya ng malay. Himalang nakaligtas si John at habang nasa ospital ito, pinalabas ng hepe ng pulis na si Ramirez, nakasabwat si John ng mga kidnapper, at si John din ang nakapatay sa dalawang bayaning pulis na rumespunde sa insidente.
Pero kinwestiyon ni Mariana Guerrero na isang journalist, ang mga pinagsasabi ni Ramirez. Sinabi ni Mariana na off-duty ang dalawang pulis, kaya bakit nakauniporme sila at naroon sa pinangyarihan ng pagkidnap, at napapabalitang sangkot ang dalawang pulis sa mga sindikato. Nang magkamalay na si Jan, si Pita agad ang hinanap nito. Sinabi ni Paul na huwag nang mag-alala pa si Jan, dahil may negosasyon ang ginagawa ang pamilya Ramos sa mga kumidnap kay Pita. Habang si Miguel Manzano, ang director ng Federal Investigation Agency, nag-utos ito na itakas si Jan sa ospital, dahil siguradong patatahimikin si Jan ng mga pulis na kasabwat ng sindikato. Samantala sa bahay ni Pita, labis na nag-aalala si Lisa na baka masaktan ang kanilang anak. Hindi rin mapakali si Samuel, iniisip din ito ang kaligtasan ni Pita. Naroon sa bahay nila si Victor Fuentes, ang head ng Anti-Kidnapping Division para humawak sa kaso. Di nagtagal tumawag na ang leader ng mga kidnapper, humingi ito ng $10 million kapalit ni Pita. Ang sumunod na gabi, ginawa ni Samuel ang sinabi ng kidnapper kung paano ibibigay ang dalawang bag na may lamang mga pera. Matapos noon ay agad nang umalis si Samuel, dumating ang mga kidnapper para kunin ang pera, nang biglang may lumitaw na isang armadong grupo at nagkaroon ng putukan. Napatay ang dalawang kidnapper at tinangay ng grupo ang ransom money. Nagalit ang leader ng mga kidnapper, sinabi nito na papatayin din nila si Pita dahil hindi nila nakuha ang ransom money at namatayan pa sila ng mga kasamahan. Si Lisa ang nakiusap sa kidnapper, nagmakaawa ito na huwag nilang sasaktan si Pita, pero hindi na nakinig ang kidnapper. Nanginginig sa galit si Lisa, sinisi nito ang grupo ni Fuentes, kung bakit nag-leak ang impormasyon at may ibang grupo ang nagka-interes sa ransom money, kaya hindi nila nabawi si Pita. Labis ding nasaktan si John nang malaman na hindi nagtagumpay ang negosasyon, at pinatay ng mga kidnapper si Pita. Nagtanong si Manzano kung may namumukhaan si John sa mga kumidnap kay Pita, bagamat nakilala ni John ang isa, pero sinabi ni John na hindi niya matandaan ang mukha ng mga kidnapper. Makalipas ang ilang buwan, kahit hindi pa magaling ang sugat ni John, nagpumilit na itong umalis sa pinagtataguan, sabik na si John na gumanti sa mga kumidnap kay Pita. Nalaman ng journalist na si Mariana ang tunay na pagkatao ni Jan, na dati itong matinik na assassin. Ipinapadala si Jan ng CIA sa Pakistan, Angola, Jordan at Lebanon, para patayin ang mga kalaban ng gobyerno. Sinabi ni Mariana na alam niyang may pinaplano si Jan na gumanti, kaya makakatulong siya kay Jan sa pagbibigay ng mga impormasyon, dahil ibig din ni Mariana na masugpo at i-expose ang mga nasa likod sa sindikatong kidnap for ransom. Tutol man si Paul sa mga plano ni John, tumulong pa rin ito para makakuha si John ng mga armas na magagamit. Pumunta si John sa bahay ni Lisa at hiningi ang diary ni Pita kung saan nakasulat doon ang plate number. Nangako si John kay Lisa na tutugisin niya lahat ng mga taong kasabwat sa pagkidnap kay Pita. Sa tulong ng koneksyon ni Mariana, nalaman ni John na ang plate number ng sasakyan ay pagmamay-ari ng pulis na si George Gonzalez. Kasapi din si Gonzalez sa La Hermandad Brotherhood, isang grupo ng mga tiwaling pulis, at mga korrupt na politiko.
Nakumpirma ni John na si Gonzales ang isa sa mga kidnapper. Mabilis na pumasok ito sa sasakyan ni Gonzales at tinutukan ng baril sa ulo. Inutusan din ni John na patakbuhin ni Gonzales ang sasakyan. Sa isang tahimik na lugar dinala ni John si Gonzales, isa-isang pinutol ni John ang mga daliri at tenga ni Gonzales para magtapat ito tungkol sa pagkidnap kay Pita. Hindi nakatiis si Gonzales sa pahirap ni John. Nagtapat ito na hindi niya kilala ang leader ng mga kidnapper, binabayaran sila para kidnapin lang ang prospect, sa kanila ibinibigay ang prospect sa isang grupo na tinatawag na The Guardian. Matapos malaman ni John kung saan matatagpuan ang The Guardian, pinatay na nito si Gonzales at inihulog ang sasakyan. Ang sumunod na gabi, ang The Guardian naman ang hinanting ni John. Nalaman ni John na hindi rin kilala ng grupo ang pinaka-leader ng mga kidnapper, sa cellphone lamang nila nakakausap ang kanilang leader, at pinapadaan sa ATM ang perang ibinabayad sa kanila. Trabaho lamang nila ang magtago ng mga kinidnap, pero ipinakuha ng kanilang leader si Pita para patayin, dahil hindi nakuha ng kanilang leader ang ransom money, na di nagtagal ay nalaman nila na mga tauhan pala ni Fuentes ang nag-agaw ng ransom money. Nang makuha na ni John ang mga impormasyon, pinatay na rin ito ang kidnapper. Nadiskubre ni John na may isa pang biktima ang naroon na nakakulong, kaya pinakawalan niya ito. Sinunog na rin ni John ang disco house na ginagamit ng sindikato para pagtaguan ang kanilang mga kinikidnap. Ibinigay ni John kay Mariana ang kinidnap na batang babae para ito ang magdala sa mga pulis. Ibinigay din ni John ang ATM card para alamin ni Mariana kung sino ang nagdedeposito ng pera sa account ng ATM card. Ang sumunod na araw, isang RPG ang pinakawalan ni John at tinamaan ang sasakyan ng mga tauhan ni Fuentes. Hindi na nakaporma pa ang iba dahil pinagbabaril din ang mga ito ni John. Wala na rin nagawa pa si Fuentes na tangayin na siya ni John palayo sa lugar. Sa ilalim ng tulay dinala ni John si Fuentes, para hindi sila makita at masundan pa ng mga tauhan nitong pulis na naghahanap. Ipinasok ni John ang isang bomba sa puwet ni Fuentes, at sasabog matapos ang 5 minuto kapag hindi nagtapat si Fuentes tungkol sa ransom money. Inamin ni Fuentes na marami ng beses nilang ginawa ang pang-aagaw ng ransom money. Pero nang agawin nila ang ransom money ni Pita, hindi $10 million ang kanilang nakuha, kundi $2.5 million lang ang laman ng mga bag, dahil ninakaw din ni Attorney Calpos ang ibang pera at pinalitan lang ng mga papel. Matapos malaman ni John ang lahat, hindi pa rin ito kinuha ang bomba, hinayaan lang ni John na sumabog ang katawan ni Fuentes. Si Attorney Calpos naman ang pinuntahan ni John, pero nagulat si John dahil naabutan niya ito sa kanilang bahay na wala ng buhay at nawawala ang ulo. Isang bank statement ang nakuha ni John sa fax machine ni Attorney Calpos, na inilagay ni Calpos ang $5 million sa bank account ni Samuel. Nabigla si Lisa nang sabihin ni John na kaya pinatay ng mga kidnapper si Pita, dahil napunta ang $2.5 million kay Fuentes, 2.5 million din kay Attorney Calpos, at 5 million kay Samuel.
Galit na nagtanong si Lisa kung ano ang totoo, napilitan umamin si Samuel. Sinabi ni Samuel na baon sa utang ang kumpanya na minana niya sa kanyang ama, kaya nagpayo sa kanya si Attorney Calpos na ipakidnap si Pita, para makakuha sila ng pera sa insurance, at maisalba ang kumpanya. Pumayag si Samuel na makipagsabuatan si Attorney Calpos sa mga kidnapper, dahil nangako si Attorney Calpos na hindi masasaktan si Pita, at 2 araw lang itong itatago ng mga kidnapper. Pero dahil sa inagaw ni Fuentes ang ransom money, nagalit ang mga kidnapper na kakuntsaba ni Attorney Calpos, kaya pinatay si Pita. Dahil doon gumanti si Samuel, pinatay din niya si Attorney Calpos. Kinamuhian ni Lisa si Samuel, iniutos nito kay John na patayin si Samuel, dahil kung hindi gagawin ni John ay siya mismo ang papatay sa kanyang asawa. Ibinigay ni John ang kanyang baril kay Samuel, at ang isang bala na kanyang itinago dahil hindi pumutok. Hindi nagdalawang isip si Samuel, kinuha nito ang baril ni John, sinisisi rin niya ang kanyang sarili kaya napahamak ang kaisa-isa niyang anak. Nang papaalis na si John, narinig niya ang isang putok. Tanda ng paggawad ni Samuel sa kanyang sarili ng kaparusahan sa pagkamatay ni Pita. Sa tulong ni Manzano, nalaman ni Mariana ang taong nagpapadala ng pera sa account ng ATM na ibinigay ni John. Agad na ibinigay ni Mariana ang address kay John. Pagpasok ni John sa bahay, biglang may bumaril sa kanya at tinamaan siya sa dibdib. Nagmamadaling tumakas ang lalaking bumaril pero nabangga ang sasakyan nito, kaya kahit nanghihina si John, nagawa pa rin itong mahuli ang lalaki. Nadiskubre ni John na ang pinasok niya ay bahay ni Reyna Rosas, ang dating asawa ng leader ng mga kidnapper. Sa takot ni Reyna, ipinagtapat nito ang tunay na pangalan ng leader ng mga kidnapper na si Daniel Rosas Sanchez, at ang lalaking bumaril kay John ay kapatid ni Daniel, na si Aurelio Rosas Sanchez, habang lahat ng iyon ay naririnig ng grupo ni Manzano na nasa di kalayuan lamang. Napilitan si Reyna na tawagan nito si Daniel kaya nakausap ito ni John. Pinarinig ni John na pinasabog nito ang mga daliri ni Aurelio. Sinabi ni John na papatayin niya ang pamilya ni Daniel kung hindi ito magpapakita sa kanya. Hindi pumayag si Daniel, bagkus sinabi nito na si Pita na lang ang kanyang ibibigay, pero ang kapalit ay si Aurelio at ang buhay ni John. Laking tuwa ni John na malaman na buhay pa si Pita, agad itong pumayag, hindi na nito inisip pa ang mangyayari sa kanya, basta mailigtas lamang niya si Pita. Natuwa ng sobra si Lisa kaya nagmamadali itong pumunta sa lugar na sinabi ni John. Sinabi ni John kay Lisa kapag nakuha na si Pita ay umalis na sila agad, at huwag nang hintayin pa si John, kung hindi dumating si Pita ay pasabugin ni Lisa ang ulo ni Aurelio. Nakita ni Lisa na malubha ang tama ni John, pero wala nang oras para dalhin si John sa ospital. Labis itong nagpasalamat kay John sa ibinigay nitong pagmamalasakit kay Pita.
Pinilit maglakad ni John kahit nanghihina na ang kanyang katawan at patuloy ang paglabas ng dugo sa kanyang dibdib, habang naghihintay sa kabilang tulay ang mga tauhan ni Daniel. Pero nang makita ni John si Pita na tumatakbo, sobrang kaligayahan ang naramdaman ni John, lalo na nang yakapin siya ni Pita. Sinabi ni John na pumunta na si Pita sa kanyang ina na sabik na siyang makita. Alam ni Pita na si John ang nagligtas sa kanya. Bago umalis si Pita ay nagpasalamat ito sa itinuring niya na pangalawang tatay. Sabik na sinalubong ni Lisa ang kanyang anak, at pinakawalan na rin ito si Aurelio. Umiiyak si Pita, ayaw nitong iwan si John, pero agad nang pinatakbo ni Lisa ang sasakyan para makalayo na sila sa lugar. Habang hawak na si John ng mga tauhan ni Daniel, nakatingin pa rin si John kina Pita, hanggang sa huling sandali ibig pa rin niyang makitang ligtas na si Pita. Habang nasa sasakyan ng mga tauhan ni Daniel si John, hawak-hawak nito ang ibinigay na kwintas ni Pita, pero ilang sandali pa binawian na rin ito ng buhay. Nang araw ding iyon nasundan ni Manzano kung saan dinala si John, kaya agad na nilusob nila ang hideout ng mga kidnapper, at napatay ni Manzano ang pinaka-leader na si Daniel Sanchez pati na ang mga tauhan nito. Marami pong salamat sa inyong panonood. Binabati namin ng maligayang kaarawan ang aming pinakamamahal na nanay, na si Barangay Kagawad Lourdes Clavero, ng Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur.
Happy birthday, Lola!
Hello, Lola Ondes. Happy birthday. I wish you to stay happy and healthy.